Why nakapokus ang C P P, N P A, N D F and their allies like the group of Martin Romualdez in this tactical alliance yung primary target?
Mm. Kasi di ba, Ka Eric, usually pangulo talaga yan eh. Oo.
O, bakit nakasentro kay Sara Duterte?
Mm. Mm.
Tatlong rason ang una dyan. Number one, yan pong tinatawag, Brother Franco, Miss Ina, na narrowing down the target.
Mm. Okay.
You, you do not target everyone in the government.
Mhm.
Mm. Target and focus on the most uh, rabid enemy. Yun ang target na ginagawa nila, rabid enemy. Yung pinakamasugid na kalaban ng C P P, N P A, N D F in the entire current administration under the government of P B B M or ni Pangulong Bongbong, Bongbong Marcos Junior is Sara Duterte. So, mm. narrow down on the target. That's the number one purpose bakit pinokusan si Sara Duterte. Siya po ang pinakamasugid, pinakamalakas na boses na kumakalaban sa C P P, N P A, N D F, both sa armadong N P A at teroristang grupo nila at sa kanilang urban infiltration and sectoral infiltration. Number two, ito po ang tinatawag na splitting the ranks of the enemy. So second principle yan, Brother Franco. Number one, narrow down the target. So if you have ten targets na gusto mong sirain, you do not right away hit ten of them.
Mhm.
Mm. So piliin mo yung isa or dalawa na pinakamasugid na doon ang gagaling ang threat sa'yo. Mm. So coming from the C P P, N P A, N D F, is it's Sara Duterte. And of course, sa likod ni Sara Duterte, Eduardo Año, General Torres, mm.
Yeah. Pero makita, yeah.
A F P, P N P. But among them, the most uh, threat threatening official to them, to the C P P, N P A, N D F, is Sara Duterte. Number two, splitting the ranks. Yung binanggit mo, Miss Ina.
Mhm.
Iintrigahin nila si Sara Duterte. Kunwari ay mamasa-masahihin nila si Bongbong Marcos Junior at kagapay nila si Speaker Martin, Martin Romualdez. Pero hindi alam ng dalawang ito posible na pagkatapos nilang sirain at pabagsakin ang kredibilidad, which napakahirap nilang gawin yun ni Sara Duterte, at i-isolate siya sa mamamayang Pilipino, sino ang next nilang tatargetin? Si Bongbong Marcos Junior Sigurado yan, Martin Romualdez.
Mhm.
Take note of that.
Ka Eric, ano ha, ito ay analysis lang ha, hindi to totoo mga kababayan dahil may komento doon.
Mm. Yes.
Yan po ba ang ginagawa talaga ni ano?
Ito ay principle.
Ano lang po ito, eh, sa nakita.
Oo. Principle po ito kung paano gumagawa ng tactical alliance ang C P P, N P A, N D F.
Mhm. Mhm.
Ibig sabihin po, they're splitting the rank ng pakikipag uh, koordinasyon at cooperation sa pagitan ni Sara Duterte at ni Bongbong Marcos Junior So, splitting the rank, narrowing down the target.
Mm.
Number three, ito po yung tinatawag na isolating the most or the fiercest enemy at, at a time.
Mhm.
Ibig sabihin, i-isolate nila si Sara Duterte. And anong gagawin para i-isolate si Sara Duterte?
Mhm.
Focus the attack on her. Narrow, the tar- narrow down the target, split the ranks and the alliances of your enemy, and uh, isolate the most or the weakest and the strongest, and then concentrate on the fiercest, sa pinakamasugid, mabangis na kalaban. Yun po ngayon ang ginagamit kay Sara Duterte.
Mhm.
At sino po ang may ganitong kaka- kakayahan sa pagmaniobra ng ganitong splitting the ranks, isolating our government official, and making them go against each other at upang sa ganon ay mapahina ang buong gobyerno at istruktura at mga namumunong opisyal ng pamahalaan. C P P, N P A, N D F ay may ganyang kakayanan. Ano po ang tawag nila dyan? Different level of conducting United Front Operations work or Tactical Alliance Building Operations. Mm. Mga limitadong Tactical Alliance nila ito. Ginamit nila ito sa panahon ni uh, Joseph Estrada. Nung panahon na pinapabagsak nila si Joseph Estrada, ang kaalyado nila si Gloria Macapagal Arroyo. At nakipag-usap sila sa iba pang opisyal ng D N D at gumapang sila pati sa mga ranks ng mga uh, retired generals. Pero ang layunin nila mm. ay mapahiwalay at ma-isolate si Joseph Estrada. At nang bumagsak nga ang gobyerno ni Joseph Estrada, ay kanila namang tinarget at pinuruhan si Gloria Macapagal Arroyo. Mm-hmm. Ito rin ang gagawin nila sa nangyayari ngayon kay Martin Romualdez. Tama yung suggestion po ni Congressman Harry Roque, ni, uh, sorry, ni Attorney Harry Roque kay Congressman or kay Speaker Martin Romualdez. Bakit hindi natin i-focus ang ating enerhiya, ang ating focus ng pag-imbestiga at ng pagsupil sa mga tao at operatiba na alam natin nandyan sa Kongreso, itong si France Castro, Raul Manuel at si Arlene Brosas na kamatayan party list ng C P P, N P A, N D F na ang layunin ay sirain ng gobyerno, gamitin ng gobyerno at pumasok sa gobyerno not because they want to help the government in our country, but to destroy the government. Ito dapat ang sinisipa at tinatanggal natin sa Kongreso.
Yeah.
Iyon ang malaking tanong ngayon ng mamamayan. Bakit sinakyan natin ito? At ang nakakabahala, ito yung pinasa kanina ni Brother Franco sa akin na picture. Ang Rappler na grupo po ito na wala ng Securities and Exchange Commission registration sapagkat bogus ito, subalit nag-appeal sila.
Rappler. Parang vlogger na lang naman yan sila.
Yes. Nag-appeal sila sa Court of Appeals. Hindi pa sila ipinapasarado ng gobyerno. Ngayon nangangampanya sila na bubusisiin nila ang lahat ng confidential fund at mga intelligence fund at dapat daw ito ay may transparency. Ano kayo? Anong gusto niyong ibig sabihin niyo? Pababagsakin niyo ang gobyerno sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga security defense and intelligence and confidential capability ng kanyang security programs at para atakihin at sirain tayo lantad-lantaran ng mga puwersang sumisira sa ating bayan at pababagsakin ng ating gobyerno like C P P, N P A, N D F? Dapat siguro, Secretary Eduardo Año, sir, hmm. at sa ating mga pamunuan sa N T F L C A C at sa National Security Council, ipatawag natin itong Rappler sapagkat they are promoting and inciting the people at the minimum to do seditious acts to the detriment and disadvantage of the government by using the issue of confidential and intelligence fund, pero ang kanilang tinatarget ngayon ay pahinain ang kabuang istruktura at kabuang programa ng pangseguridad ng ating bansa.
Yeah.
This is a national security threat itong ginagawa ng Rappler na ito, nakasabwat nila ngayon sa kanitong pang- pangatake sa ating gobyerno, ang C P P, N P A, N D F, Brother Franco and Messina.
Mm.